Maghisgot na gani mi og padagat, dili gyud mawala namo ang kinilaw. Gani among gilaag ang tulay diri sa Ronda kay diri mi magpabugnaw. Gawas sa presko nga hangin nga imong malanghap, tag-as pa gyud ka og panan-aw. Dili man nato ikalimod pero mao gyud nay kagustuhan sa tanan. Labi na og maghisgot na ka og summer, halos ang tanan sa beach nimo makit-an. Ana man na. Sayo pa sa kabuntagon, giransak na namo ang lungsod sa Alcantara. Ug ang tindera perti niyang lipaya kay nakuha siya sa kamera. Ug sa dihang nakapalit nami, aw, skirda na. Ug sa dihang naabot nami sa lugar nga gusto namong adtuan, ang dagat nanimaho na. Unya kay dili man ta kabalo mo tan-aw sa kalendaryo nga kanus-a ang hunas ug ang taob, marka bahala na lang ning amoa. Pero sa amoang huna-huna, perti gyud rong taoba. Pero hastang malasa, perti man dayong hunasa. Ug sa dihang nakalusad na si Oscar ug si Wiggy, aw sa pamay dugayan, lihok na para kakaon dayon. Ug samtang galimpyo mi aning mga isda, naay mga panghitabo nga wala na mo damha. Sa dihang galimpyo ko sa isda diri sa dapin sa dagat, naay nikalit og paak sa akong kamot nga wa ko kabantay. So akong giutro og video, akong video para mahibaw-an ako og unsa. So mao ni ako ang nakita. Nara guys, dakong ubod guys. Iyang gikuha ang isda nga akong gigunitan. Oh! Tay, kuha gyud, nakawat gyud. Gidagit.
Gitadtad ay itong tugaw.
Ha?
Tadtad ba pagkuha, ah, pag angat na?
Nawala gyud. Tay. Nato? Ah, imo na.
Wa na, kaon na.
Ikaw to dari dari bangagar ha.
Balik na na ron.
Busog na po to. La. Oh, kita ko to guys na ikuan. Ay iyo.
<laughs> Eh, oh.
Gikuha, gikawat ang among kuan.
Subok isda.
Gikuha among isda. Ya. Kuyawan bitaw ka to. Tara, tara, tara.
Oo.
Na. Nagulo na. Tanaw ato ba? <laughs> Do.
Oo.
Tingala ko bisti gapit ko mapaaki. So mao to guys, nabidyohan gyud namo ang ubod nga nangawat sa amoang isda. Pero okay ra kay di man siya kahurot sa among isda nga dala. Ug sa dihang nahumanan na limpyo ang among isda, giprepare na dayon nato ang lamas ug gipus-an dayon nato og sili nga perting daghana. Ug mao na ni resulta sa atoang hinaguan kaganiha. Mikos-mikos na lang ni insan ang kulang. Ana man na. Ug sa dihang galuya na si Agaw kay gigutom na siya. Karon lang niya na-realize nga kapoy di kay ning mag-vlog ta kay kanang moment nga mukaon na unta ka mapuspon pa kay imuha pa mang i-vlog usa pa ka mukaon. Ug samtang galaway na pud ko og balik samtang gahimo ko aning video ha. Baliwala ra unta nako ang eksena pero ang akong tiyan ning daguok na. At kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment at click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss. So nami ubod na kita andre guys, awagod guys. Oh. Oh. Tay, kuha gyud, nakawat gyud. Gidagit.
Gitadtad ay itong tugaw.
Ha?
Tadtad ba pagkuha, ah, pag angat na?